Bilang babae, ano yung matutulong mo pa dyan? Para magustuhan siya ng ano, pinupormahan niya, yung gusto niya ligawan.
Alam ko na. Kita mo, bagong kulay ako.
Oh.
Kulayan kita. Dami puti-puti.
Uy! So, kukulayan mo?
Oo, ako magkukulay sa'yo. I-makeover kita para magustuhan ka na ng crush mo.
Talaga? Uy!
Oo. Tsaka alam mo, kaming mga babae, nag-iintay lang kami.
Oo, sa bagay, may point din.
Siyempre, alam mo namang kaming mga babae ang umamin sa inyo, di ba?
Para makita na nga ni SJ. Eh, eh, SJ oh. Tingnan mo nga kung bagay.
Wow, ang ganda. Bagay na bagay. Sabi ko sa'yo, eh, bagay sa'yo eh.
Guys, i-heart react nyo kung tingin nyo bagay kay, kay Rennard yung kulay ng buhok niya. At syempre, i-like nyo kung tingin nyo ah, wala. Busy-busy mga tao dito. Busy-busy. Huy! Huy! SJ!
Oh.
Ang busy mo, anong ginagawa mo?
Halika dito, ipapakita ko sa'yo.
Oh, ano yan? Ano yan? Hindi, gawa ko mga camera.
Dali, dali, dali. Tingnan mo!
Parang ano yan ah. Iba yan ah. Teka lang, upo lang ako. Mamadali ka naman.
Tingnan mo!
Ano ba yan?
Eto kasi, tinitingnan ko kasi yung YouTube mo.
Oh. Oh.
Tignan mo, oh, 91.5k subscribers na.
Oh, anong meron pag may 91k?
Eh, di ba pag ano, pag 100k subscriber, merong binibigay na yung, yung ano, silver na ganun?
Mm. Ah, silver's button. Oh.
Oh.
Ah, ano naman? Kung ano?
Ipa 100k natin to.
Oh. Matagal pa yan. Tsaka, okay lang naman yun. Ano bang, ano bang meron pag, ano, ano gusto mo, i-celebrate natin yan.
Oo!
100k subscriber.
Oo.
Eh, sige, pag, oh.
Pero, dapat mamigay ka ng ano, cellphone. Sa mga ano, magsusubscribe. Siyempre, sila yung nag-subscribe, sila yung nagpa 100. Dapat may ibibigay ka.
Oh, ganun ba yun? Oh, sige, ganito na lang, ganito na lang.
Oo, cellphone dapat. Oo.
Sige guys, pagbibigyan natin si SJ. Pag umabot yung subs, ah, subscriber natin sa YouTube ng 100k subscriber, magkaka-silver button na tayo. At syempre, mamimigay tayo ng cellphone. Pero yung worth mga 15k ano lang, pesos na, oo, promise, oh.
Sure yan. Promise yan. O sige, promise.
Oh, nangangako ako na kapag nag 100k subscriber ako, mamimigay ako ng cellphone.
Yan. Yeah.
Ayan guys. Pero may iba ako, may...
No.
Dito ka nga, dito ka nga, dito ka. Eh, may iba ako, may tanong pala ako sa'yo.
Ano na naman yun?
Tingnan mo yan, tingnan mo, tingnan mo yun, tingnan mo yun. Oh, tingnan mo, eh no, yan.
Oh.
Oh.
Si Rennard.
Eh, oh, oh, eh, di ba, eh, bilang babae, ano yung matutulong mo pa dyan? Para magustuhan siya ng ano, pinupormahan niya, yung gusto niya ligawan.
Masipag naman yan eh.
Oh, masipag nga.
Oh, mabait.
Oh, mabait. Oh.
Pero tingin Ko ano, may kulang pa.
May kulang. Ay, teka lang. Nard, la- lapit ka rito.
Po.
Naririnig mo na kami, hindi ka pa lumapit eh.
Ayoko naman makialam dyan sa inyo eh.
Eh, teka lang, kuha ka ng upuan mo, kuha ka ng upuan mo, bilisan mo. Eto, eto nga. Eto, naririnig mo na yung chikahan namin. Oh, dito ka, dito ka. Dito ka, dito ka. Tat- ito, ayaw. Eh, parang, ga- ano ka ba sa babae? Iwas na iwas ka sa babae. Hindi, ito, lumapit ka kasi.
Dapat ka kasi dito, yan.
Yan. Ito kasi, si SJ, di ba may pinopormahan ka? May gusto kang pormahan. Ngayon, nagpapaturo ako kay SJ, ano, ano yung pwede niyang i-makeover pa sa'yo? Pinaano ko na yung buhok mo. Oo, di ba?
Ganda.
Ngayon, ano pa yung pwede natin pabago kay, kay Rennard para mas gumapo at magustuhan nung babae, ah, ng babaeng gusto niya?
Okay naman na yung buhok niya. Ang ganda ng gupit.
Mm.
Matangos naman yung ilong.
Oo, matangos yung ilong.
Ano nga? Ay, yung pormahan mo na lang parang pambata.
Oo, sa bagay.
Wala naman akong damit eh.
Pambata.
Hindi, tsaka na, nasa nagdadala yan. Eh, bakit yan yung binili mo kung ganyan talaga yung forma mo?
Oo nga.
Eh, makinig ka muna kay SJ. Ano ba yung ano pang pwede natin baguhin yan?
Ay, alam ko na. Kita mo, bagong kulay ako.
Oh.
Kulayan kita. Ang dami puti-puti.
Uy!
Ano, kulayan natin yan.
Pati nga, da, oo nga.
Meron pa akong extra pangkulay doon.
Lapit ka, lapit ka, lapit ka, babe. So, kukulayan mo.
Oo, ako magkukulay sa'yo. I-makeover kita para magustuhan ka na ng crush mo.
Talaga.
Uy!
Oo.
Pwede yan, pwede yan. Ay, ay, oy, kulayan na natin yan.
Oo, meron pa ako doon sa taas na extra.
Oh, tara, tara. Sige guys, ah, magkukulay muna kami. Alam niyo na. Oo, oh, ayan na, kinukulayan na si Rennard. Tsaka anong kulay ba niyan? Parang puti?
Hindi, caramel brown.
Hmm, ano yun, para mawala yung mga ano, ano niya, puti-puti sa buhok.
Oo. Oo. Tsaka alam mo, kaming mga babae, nag-iintay lang kami.
Oo, sa bagay, may point din.
Siyempre, alam mo namang kaming mga babae ang umamin sa inyo, di ba?
Mm, dapat talaga, yung lalaki yung, kung ikaw yung nanliligaw, ikaw yung aamin.
Aamin. Oo. Baka mamaya maunahan ka pa. For sure naman, yung nililigaw, yung crush mo. Sobrang ganda nun.
Mm, maganda yun.
Oo.
Di ba, Nard, maganda yun?
Madaming manliligaw dun.
Maganda.
Wala ka atang pag-asa dun.
Ito, ne,
Huwag kang mawalan ng pag-asa, kaya nga minay-makeover kita na namin eh.
tsaka ang negative niya eh. Pagka ganyan yung mga utak mo, hindi ka talaga sasagutin yun, di ba?
Oo.
Sino ba naman gusto ng baba?
Oo. Dapat maging confident ka.
Hmm, Sino bang gustong babae? Gusto ng babae na hindi naman ako magugustuhan nun eh.
Oo, huwag kang patorpe-torpe. Dapat, ano ka, yung vocal ka.
Sugap agad.
Oo, vocal ka sa feelings mo.
Mm, hindi yung Hindi naman ako magugustuhan nun eh.
Oh, magugustuhan ka.
Anong klaseng, paano ka manliligaw niyan kung ikaw ayaw mo agad?
Ito na nga, ito na nga yung simula, oh.
Ito talaga parang bata eh.
Ito na yung simula, oh. Magandang kulay.
Mm, di ba?
Diba? Magugustuhan ka na ng ano mo, crush mo.
Yun! Di ba?
Sana, sana.
Sana. Matik yan. Uy, Nard, ang tagal mo kanina pa yan. Bisa mo.
Ay, sorry, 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 sorry.
Para makita na nga ni SJ. Eh, eh, SJ oh. Tingnan mo nga kung bagay.
Wow, ang ganda. Bagay na bagay. Sabi ko sa'yo, eh, bagay sa'yo eh. Kaso, yung damit mo eh, pantotoy.
Oo nga. Tingnan mo naman yung forma mo.
Tapos ano, tap,
Ito lang yung mga damit ko eh.
tapos yung pag ganyan-ganyan mo, dapat ganyan ka lang. Tapos, ganyan, oh bro, do, yan. Tapos ganyan.
Oo.
Ganyan. Oh, diba?
Oh, di ba?
Oh. Yan, parang ano ka na talaga.
Ayusin mo kasi yung ano mo, yung galaw mo, yung kilos niya kasi yung parang ano eh, parang ang bata eh.
Oo, parang totoy. Yan oh, ganyan.
Oh.
Ganyan. Tapos ganyan lang. Oh, di ba?
Parang,
Spoiled brat ako eh.
Oh, spoiled brat.
mm, Bull brat, ayusin mo kasi yun. Ano. Oh, sige na.
Tapos yung mukha mo, lagi huwag na ganyan.
Hindi, ganito na lang SJ. Next time na lang, ayusin natin yung ano niya, yung suot niya. Hindi, sige, ganito na, libre natin.
Sige, yung
Ilibre, libre ko pala.
Uy, huwag na, nakakaya.
Yan. Kailangan namin ng damit.
Oo.
Para syempre mag, yung crush mo gustuhin ka din.
Mm. Di, ito na lang. Ito, tanungin natin. Guys, i-heart react nyo kung tingin nyo bagay kay, kay Rennard yung kulay ng buhok niya. At syempre, i-like nyo kung tingin nyo ah, wala. Mas bagay yung black sa kanya. Okay?